O que que essa caixa aqui estará só olhando pra você, hein? Quero? Vai ter.
Kahapon kasi pumunta dito, kagabi sarado. Babalik ko ng loob eh, kulang pa eh.
Ay mga guys, uh, lalakad tayo dito kasi ito yung trabaho namin ngayon. Bantay kami rito. Ito, no? Sa sobrang lakas ng ulan, medyo yung uh, ano yung tubig malakas. Ayan. Lakas ng agos, oh. Ayan mga guys. Ito yung binabantayan namin dito. Monitoring kami ngayon. Gawa ng masamang panahon. Ito yung binabantayan namin dito. Ayan, kagaya yan, oh. Ayan. Yan yung binabantayan namin kasi baka lumubog ang pa namin dyan machine. Kasi nagmo-monitor kami rito. Yan, monitoring. Mahirap yan, yung binabantayan namin dito. Kaya ang pasok namin, uh, tatlong shifting kami. eight, uh, eight hours, eight hours ang bawat isang grupo. Ayan. Pasok muna tayo dito. Ayan. Oh. Kape muna ako mga guys kasi malamig. Ayan yung aking kape, oh. Ayan yung aming binabantayan. Monitoring. Nakabukas yung kuwan namin, apam, para tuloy-tuloy kahit umulan siya tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy din ang ahos ng mga pump. Ayan. Kasi machine kasi yan doon. Kasi dulo baka pumasok ang tubig, delikado. Ayan. Yan ang ginagawa namin, monitoring. Bali ang lalim yan mga guys ay eleven point five meters ang lalim.
Ayan, no? Ang laki. Di ba? Yan mga guys, uh, may nahuli kaming ibon dito. Ayan, anong tawag ditong ibon dito? Yan, mabait siya. Ayan, kasi uh, sa sobrang lakas ng ulan, ay dito siya nagsilong, nagpahuli. Ayan, mabait. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon to. Ay, parang naalala ko to yung sa Manila Bay pala. Yung malalaking ibon doon. Ito pala siya, oh. Ang bait. Ayan, nilalamig. Hindi ko lang alam kung anong tawag niyan, anong pangalan niyan. Yan, bin-, binitawan na namin siya. Pagka lumakas-lakas na, ay lilipad naman yan pagka kon. Kasi uh, hindi niya nakayanan yung kwansang ulan, malakas. Ayan, ang basa nga yung gano'n. Mabait. Huwag ka matakot ha, kasi mababait kami. Ayan. Kawawa naman kasi mga guys, oh. Nagsilong na siya para uh, makaligtas. Pero kung ibang tao mga nakahuli niyan, ay wala. Kawawa siya. Ayan. At ito nga pala yung aming ginagawa dito, oh. Yung uh, binabantayan namin. Ayan. Yung monitoring pa kami dito sa machine na yan. Ang lalim yan ay seven, ano, eleven point five meters. Pakalalim yan. Ayan, tuloy-tuloy yung aming mga pump dyan. Tuloy-tuloy yung tawag dito, yung pagbukas kasi hindi pwede na hindi buksan yung pump dyan kasi baka pumasok ang tubig dyan sa machine. Delikado. Ayan. Ito talaga, ang ganda to. Ang bait to. Ayan. Diyan ka lang, relax ka lang. Ayan, huwag kang matakot ha. Kasi mababait kami. Hindi kami, ah, hindi kami salbahe. Mababait kami. Diyan ka lang. Ayan. Maulan kasi, ayan mga guys, oh. Maulan. Hmm. Okay guys, so patuloy ko at maraming salamat sa pagsuporta sa atin. Ay, shoutout nga pala kay Ma'am Sonia uh, Tiston. Ayan ma'am. Uh, dito ako sa trabaho ko ngayon. Na uh, duty ako. Panggabi ako. eight, uh, four to twelve ng gabi. Ayan. Shoutout sa iyo. Okay ma'am, uh, hanggang dito na lang. Patuloy ko mga guys ang ating pagbablog. Uh, hanggang dito lang muna. Ingat po kayo sa lahat ng ating mga viewers, ating mga subscriber. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye.